Kapag gusto mo na mag-asawa, siguraduhin mo lahat ng bagay na ito ay kaya mo nang gawin. Dahil sa oras na ikaw ay nakapag-asawa na, hindi ka na pwedeng umayaw. Hindi ka pwedeng sumuko kahit pagod na pagod ka na. Dahil meron ka nang kailangan pakainin. Gigising ka ng maaga kahit galing ka sa puyat. Dahil anong oras ka nang umuwi galing trabaho. Aasikasuhin mo yung mga anak mo kahit 4 na oras pa lang ang tulog mo. Kahit ayaw pang bumangon ng katawan mo. Dahil para sa pamilya mo, para sa anak mo, lahat ay kaya mong gawin.
Wala nga eh. Sa Miyerkules pa bibili. Wala akong
Dito ay ihahatid ko na nga pala ang aking anak papasok ng eskwelahan. At syempre, kailangan maingat tayo. Doble ingat dahil kasama natin sa pag-i-e-bike ang aking anak. At bago kami pumunta ng eskwelahan, may daanan kaming napakaswerte. Tatapakan ko sana. At syempre, huwag natin kalimutan mag-exercise para lumakas at dumalaw sa ating kaibigan. Pagkatapos ay papasok na tayo sa trabaho natin. At syempre, kahit pagod na pagod ka na, hindi ka pwedeng sumuko. Lagi mong isipin na lahat ng ito ay para sa pamilya mo. At kailangan kapag isa ka ng ganap na tatay, lahat ng klase ng trabaho ay dapat mong malaman. Para halimbawa, mawala ka sa ganitong trabaho, ay marunong ka sa ganitong trabaho ay pwede mong magagamit pa para pag nag-apply ka sa iba. Kailangan isa kang tatay na pang all around at hindi ka na pwedeng umayaw at umangal dahil meron ka ng responsibilidad.
Kaya naman bago mong pasukin ang pagiging tatay, kailangan paghandaan at pag-isipan mo muna mabuti bago mo pasukin ito. Kasi hindi ito laruan o kaning isusubo na kapag mainit ay pwede mong iluwa, pwede kang umayaw, pwede kang magsawa kapag ito ay inisip mong para lang laruan. Lahat naman ng bagay na pag-aaralan at natututunan. Kaya hanggat wala ka pang asawa ay pag-aralan mo na lahat para kapag nag-asawa ka na, hindi ka mawawalan ng trabaho para buhayin ang pamilya mo.